때로는 하나님 앞에서도 지혜를 자랑하고 또 부함을 자랑하고 또 명철함과 똑똑함을 자랑하고 또 세상에 가지고 있는 인간의 작은 그 기능을 자랑할 때가 있습니다.
Minsan, kahit sa harap ng makapangyarihang Diyos, ipinagmamalaki ng mga tao ang maliliit na kakayahan ng mga tao, ang kanilang karunungan, kayamanan, o katalinuhan sa mundo. Maingat nating suriin ang mga salitang nasusulat sa Isaiah chapter 10 verse 15, para pagnilay-nilayan ang tamang pag-uugali at saloobin sa katotohanan na dapat na mayroon tayo sa harapan ng Diyos.
하나님 앞에서 우리가 가져야 될 진리적인 자세와 태도를 다시 한번 생각하시면서 이사야서 10장 15절의 말씀 함께 보도록 합시다. 도끼가 어찌 찍는 자에게 스스로 자랑하겠으며, 찍는 분이 아니 계신다면 도끼가 필요가 있습니까?
Magmamapuri ba ang palakol laban sa gumagamit niyon? Kung wala ang gumagamit niyon, ano ang silbi ang palakol? Isa lang itong piraso ng metal.
그냥 고철 덩어리입니다. 찍는 분이 있어 주시니까 도끼는 항상 생각할 때 내가 이 참 힘이 세구나.
Dapat na mayroong gumagamit nito. Maaaring isipin ng palakol, napakalakas ko talaga.
늘 찍어대기만 하면 그 수령이 몇백 년 되는 나무들도 다 이렇게 내 힘에 의해서 찍혀 넘어가구나.
Sa tuwing gumagalaw ako, kahit ang mga puno na nabuhay ng daan-daang taon, ay nabubuwal dahil sa lakas ko.
그러나 도끼 그 자체가 그 나무를 넘어뜨린 것은 아닙니다.
Gayunman, kailanman hindi ang mismong palakol ang nagpabagsak sa puno. Magmamapuri ba ang palakol laban sa gumagamit niyon?
도끼가 어찌 찍는 자에게
O magmamalaki ba ang lagari laban sa humahawak niyon?
스스로 자랑하겠으며 톱이 어찌 켜는 자에게 스스로 근처하겠느냐.
Ang palakol o ang lagari ay pawang mga instrumento lang, at hindi sila maaaring maging ang pangunahing gumagawa.
도끼라는 톱이라는 연장도 하나의 도구에 불과한 것이지 그 자체가 어떤 주체는 될 수 없더라는 것입니다.
Hindi sila ang mismong naglalabas ng ganitong lakas sa mga sarili lang nila.
그러한 힘을 발산해내는 힘의 주체는 될 수가 없습니다. 결국 하나님께서 우리를 도구로 쓰셔서 어떤 분들은 참 외국어를 유창하게 하시고, 어떤 분에게는 믿음을 더욱 주시고, 어떤 분에게는 지혜를 또 많이 주시고, 어떤 분에게는 전도를 잘하는 능력을 주시고, 어떤 분에게는 관리를 잘하는 능력을 주시고, 어떤 분에게는 기도를 잘하는 능력을 주시고, 여러 가지 도구로서의 역할들을 우리가 잊어버려서는 안 되겠습니다.
Sa parehong paraan, ginagamit tayo ng Diyos bilang instrumento, ginagawa ang ilan na maging mahusay sa mga banyagang wika. Nagbibigay ng masaganang pananampalataya sa iba, karunungan sa ilan, abilidad na mangaral sa iba, kakayahang pamahalaan ng mga miyembro ng mabuti sa ilan, at ng kakayahang manalangin ng maalab sa iba. Kaya hindi natin dapat nakalimutan ang ating mga tungkulin bilang iba't ibang mga instrumento. Kung kakalimutan natin ito, tayo ay magiging mapagmataas, at ano ang mangyayari pag naging mapagmataas tayo?
이걸 잊어버리게 될 것 같으면 사람은 교만하게 되고, 교만해지게 되면 어떻게 됩니까? 이사야 14장 12절의 말씀이나 에스겔 28장의 두로왕의 역사를 보더라도 하늘 천상 세계에서 영화로웠고 지혜가 충족하였고 하나님께서 온갖 그 재능을 주시니까 결과적으로는 자기가 똑똑하고 명철하고 지혜롭고 이런 줄 알고 어떤 입장까지 취했다고 했습니까?
Isipin ang mga salita sa Isaiah chapter 14 verse 12, o ang Ezekiel chapter 28 tungkol sa hari ng Tiro. Makikita natin na sa makalangit na kaharian, siya ay maringal at puno ng karunungan, at pinagkalooban siya ng Diyos ng lahat ng uri ng talento. Bilang resulta, anong posisyon ang kinuha niya? Naniniwalang ang sarili niya ay matalino, matalas, at marunong.
하나님의 보좌보다 자기 보좌를 더 높이려고 했던 이런 어떤 악한 생각까지 품게 되더라는 것입니다.
Nagkaroon pa siya ng masasamang pag-iisip na itaas ang kanyang trono kaysa sa trono ng Diyos.
이런 막대기가 자기를 든 자를 움직이려 하는 것과 마찬가지요.
Na parang dapat itaas ng pamalo ang nagtataas niyon.
막대기가 움직이는 건지 사람이 막대기를 움직이는 건지 분별을 하지 못하는 이런 어리석음에는 빠지지 말라는 것입니다.
Tinuturuan tayo ng Biblia na huwag mahulog sa kahangalan na kabiguang matukoy kung kusa bang gumagalaw ang pamalo o kung may taong gumagamit nito.
Na parang dapat itaas ng pamalo ang nagtataas niyon, o na parang dapat itaas ng tungkod siya na hindi kahoy.
막대기가 자기를 든 자를 움직이려 하며 몽둥이가 나무 아닌 사람을 들려 함과 일반이로다.
Ito ay hindi dahil sa napakatalino o napakarunong natin, kundi dahil ginagamit tayo ng Diyos bilang mga instrumento.
내가 명철하고 내가 총명하기 때문이 아니라 하나님께서 비록 부족한 도구이지만 그런 어떤 의미 있는 곳에 서주시니까 우리가 감사를 해야 되겠고 영광을 하나님께 돌릴 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다.
Kahit na nagkukulang tayo, ginagamit tayo ng Diyos para sa mga ganitong makabuluhang layunin. Kaya dapat na magawa nating magbigay ng pasasalamat at luwalhati sa Diyos. Maraming salamat.
감사합니다.